Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro. Walang tigil po dito ang ulan. Dito sa lugar namin, panay-panay ang bigay ng putik. Grabe na talaga guys. Ito na po ang sinasabi ng Biblia na paniningil ng Panginoon sa atin. Grabe na. Mga sakuna. Walang tigil. Oh.
Patay!
Nung isang araw pa to guys, umaano yung lupa. Grabe.
Ala!
Ayan po guys, oh. Walang tigil ang pagguho ng lupa. Nandito po to, dito banda sa tapat namin, sa tapat ng bahay namin. Grabe. Nakakatakot talaga guys.